Alright, mga kapatid. <laughs> So, hintayin natin si Ryan. So, as of now, narito tayo sa parko para hintayin si Ryan. Meron tayong i-invite ngayon para pag-usapan po natin yung salitang Pasko. So, Ryan, we invite you. No? Iniimbitahan kita sa ating pag-aaral. Ano? Ito yung ating link para makapasok ka. So, share tayo dito. So, meron po tayong sharing dito. Ano yan? Pasok ka dito at meron po tayong yan. So, Ryan, nasaan ka ba? <clears throat> Patungkol po sa Pasko ang ating pong ano natin yun. Okay, Ryan, how are you? So, pasok ka. Nariyan ang ating link para sa live natin. Naka-open yung ating conversation dito. Mag-type ka lang sa ating live chat, ibibigay ko yung link. So Ryan, inianyahan kita dito sa ating live dito, no? Maganda dito, nasa labas ako ng maginaw. <laughs> Okay. Mag-comment ka lang sa live chat at ibibigay ko yung link. Para kay Ryan Abejo na gustong talakayin patungkol sa Pasko. Yan. At magandang pag-usapan yung Pasko. So dito tayo sa napakagandang lugar. So Ryan, sana pumasok ka at mapag-usapan natin yung patungkol sa Pasko. Wala naman tayong nakitang yun. Magandang gabi, Sister Jeremy. At hindi ka nakasama kanina doon sa kabila nating channel. Kung saan ay napag-aralan natin doon yung kapanganakan ni Hesu Kristo. No? Okay. So, salamat. At sa iyong pagbisita sa ating pagkakataong ito, no? At ito yung ating pag-uusapan dito. So mag-comment lang si Ryan at Ano sabi dito? Ah, may trabaho. Okay, magandang gabi. Magandang hapon. Hapon na po dito. Anong oras na ba? Alas 4:30. Payag pa baga si Ryan sa... Nandiyan sa Pilipinas si Ryan ngayon eh. Inaanyayahan ako na i-discuss daw namin yung patungkol sa Pasko. At wala naman tayong nakitang tatlong hari. <laughs> May tatlong haring nagsidalaw kay Kristo. So, napakaganda nung aming naging topic kanina patungkol sa kapanganakan ni Kristo. Doon, tinanong natin kung si Kristo ba ay nasa katawang tao pa. Siyempre, nakita natin, nung nagkatawang tao siya, nabuhay ng 33 taong gulang at namatay siya at muling nabuhay. So, ibig sabihin, yung kanyang kamatayan, yung kanyang pagiging tao, natapos na po. At nagkaroon po ng panibagong pagkakataon na makilala natin yung nabubuhay ng yung Diyos talaga. Walang kamatayan yun. Ang paniniwala ng iba, ay bakit si Kristo namatay? Di ba't ang Diyos walang kamatayan? Yun na nga po eh. Yung kanyang pagiging espiritu, wala yung kamatayan. Pumunta dito sa mundo, ang kanya lang naging kasangkapan, yung katawan para magkaroon ng kapahayagan. Nagsalita siya physically, yung appearance niya, yung katawan na kung saan ay ang nananahan naman doon yung kanyang pagkadiyos. Paliwanag ni Pablo, paliwanag ng mga apostol. Kaya nga po, mali ang pagkakakilala sa Panginoon Kristo. Kailangan nila taong-tao si Kristo. At yun ang maling pagkakamali. Kaya nung natalakay natin yung kapanganakan ni Kristo, kung si Kristo ba isi-celebrate pa, ba't tayo magse-celebrate? Dapat ang magse-celebrate yung mismong may kaarawan. Nung tatanungin natin, kailan ba ipinanganak si Kristo? Walang makapagsabi. Walang makapagsabi, kailan ba ipinanganak? Di ba kung kailangan pinanganak, o, halimbawa, ang kapanganakan mo ay, anong date ngayon? <laughs> Di ba? Disyembre o 27. Eh, di ang nakakaalam lang noon, yung may taong may kaarawan. Di ba? Tatanungin mo si Kristo, kailan ba siya ipinanganak? Walang nakakaalam kung kailan na ipanganak si Kristo. O may nagsasabing September. Eh, kailangan makita natin yung exact date kung kailan, kahit September yan. Kaya nga, yung katawan ni Kristo, wala na yun eh, tapos na eh. Bumalik na uli siya doon sa kanyang kalalagayang espiritu na nasa piling na ng Ama. Ang Diyos ay walang kamatayan. Binasa natin ito. Sabi nga ni Kristo sa Aklat ng Pahayag 1:18.
Narito ako, buhay. Bagamat na siya'y namatay, yung siya'y wala ng kamatayan. Yun ang sinasabi niya. Yung namatay sa kanya, yung kanyang physical body. At yun ang ginamit niya dito sa lupa para magkatawang tao, para mangusap, ipakilala, hindi lang kanyang sarili, pati yung kanyang ama. Napakaganda ng talakayan natin kanina. Nagkakamali yung iba sa pagkakilala kay Kristo. No? Kaya kayo, kung kayo nakakakilala kay Kristo, ipahayag ninyo si Kristo ay Diyos, hindi tao. Tapos na yung pagiging tao niya. Yung pagiging tao niya dito sa mundo, mayroong gampanan na inalay ang kanyang buhay, bagamat walang kasalanan, nahandog yun, naihandog yun. Kung sino ba maghahandog? Ikaw, hindi mo pwede. Ako, hindi pwede. Lahat tayo ay mayroong tinatawag na iba yung paghahandog na mula sa langit. Yun ay mula galing sa Ama. Kaya nga sabi doon sa 5, di ba? Pagparito ni Kristo, no, inihanda ng Ama yung katawan na ihahandog. Kasi nga, hindi nalugod ang Diyos Ama sa mga paghahandog na ginagawa ng Israelita. Anong ginagawa ng mga Israelita? Ang ginagawa ng mga Israelita, naghahandog ng pilay, bulag, may sakit. Di ba? Ayaw ng Diyos, no? Kaya ipinakita ng Diyos sa mga Israelita, kaya tinapos na ni Kristo. Yun ang kahulugan, the finish of Christ. Kaya nung napako siya sa cross, siya mismo ang may sabi, di ba? It is finished. Oh, siya ang nagbigay ng ganong bagay na siya ang tumapos ng mga bagay na hinihingi ng kautusan. Oh, kaya nga sabi ng Galacia 4:4, ipinanganak siya ng isang babae sa ilalim ng kautusan upang matupad ang lahat ng hinihingi. Kaya nga sinabi nga ni Kristo nung siya'y nasa hustong gulang na, naparito ako, hindi para sirain ang kautusan, upang tuparin ang mga ito. Di ba? Tinupad naman niya. O ngayon, nasaan si Ryan? O, salamat po sa mga nag-subscribe ulit dito sa ating channel, no? At ang ganda po ng pag-aaral. Kaya ako dito, no, ayan, bakit dalawa pa ang aking channel na ginagawa? Kasi po, may mga sensitibo dun sa kabila na ayaw ng mga kapatid natin na yung mga mahihina pa sa pananampalataya, ayaw ng mga ganitong discussion na nagtalo-talo. Kaya nga ako nakuha ng ibang gumawa ng ganitong channel para ipakita sa inyo naman yung mga bagay na kapag dikdikan ng paglalaban sa paggaganyan, eh, kailangan natin discussion na debate, hindi po paglilinaw din po ito. No? Eh, siyempre, mas favor ako doon sa mga mahina pa ang pananampalataya. Ayaw naman natin na Sila ay panghinaan ng loob, matulungan natin. So, ang ginagawa ko lang po ay gumawa ng mga bagay na makakatulong. No? Dito, walang commercial. Yan. Walang commercial dito. Doon sa kabila, may commercial yun. <laughs> Kasi nakaset up na yun sa, ano yun, kasi 120K na doon ang subscribers. Dito, wala pang 1K. Baguhan pa. Kaya dito, yung mga baguhan na talagang gustong magkaroon ng mga discussion about kung anong topic, dito natin. Bibigyan kita ng pagkakataon na magsalita. Ito, pwede tayo mag one-on-one. Meron ako ditong live together, nariyan ang link para magkaroon tayo ng discussion. No? So, ipapasa ko. Wait lang ha. Bakit wala pa si Ryan? Baka naghihintay ng link. So, pupuntahan natin yung link na may papasa natin sa kanya. No? Wait lang po. Okay, sister. Okay. So, salamat po sa mga nag-comment. Ano? So, salamat po sa atin. So, paki-like po ng video natin. Nalubog ng araw dito. Luka. Nalubog ng araw. Ano kung hindi niya kita? <laughs> Nasaan yung araw? Hindi nakita. Hindi nakita. Wala na, hindi nakita ang araw. Mabilis lumubog dito ang araw. Wala pa sa atin si Brother Ryan, ano? Wala ako sa bahay. <laughs> Kaya cellphone ang gamit natin. So, kaya magandang gabi po sa inyo. No? Salamat kay Sister Jeremy May. Tiyaga-tiyagaan niyo, no? So, salamat sa mga nabibigyan ng understanding sa Word of God. Ano? Salamat sa mga taong nakakaunawa sapagkat dito talaga. Hindi ho tayo yung para bang ang pangungusap ay palundag-lundag. Dapat ho sa mga nagtuturo, ipapaliwanag yung sinabi ni, halimbawa yung ating napag-aralan kanina. Pinaliwanag ni Marcos, pinaliwanag ni Lucas, so titimbangin natin doon ang mga bawat pangyayari at mga nagaganap. O, di ba? Nung ipinanganak si Kristo, mayroong unang dumalaw doon yung mga pastor.
O di ba? Eh ngayon, merong tatlong magi, yung tinatawag na, sabi tatlong magi daw, tatlong hari. Eh, binasa natin kanina, pantas. Mga lalaking pantas. Mga. Tama naman, higit sa isa, higit sa dalawa, higit sa tatlo. Hindi, walang specific na tatlo eh. Sino ba nagbigay ng pangalan? Ano ba ang pangalan nun? Si Melchor, si Baltasar, at si... Kayo nga ang sumagot ng isang nawawala. Melchor, Gaspar, at si Baltasar ba yun? <laughs> So, yan. Bakit nabigyan ng pangalan? Ang tanong. Kayo po sumagot. So, tama ka, sister, kahit ngayon ang mga matatanda dito sa Middle East, hindi na celebrate. Ayan. May mga talagang hindi nakakaunawa. Ang nagpatupad niyan ay ang mga taong base ha, sa mga historian, sa mga nagtuturo, sa ibang mga nakakadiscover na yung daw celebration ng ng Sun God. Yung Sun God pala, ano tinatawag doon? Yung anak ng araw. May tinatawag na no, Saturnalia ba yung Saturnalia na sinasabi nila. Eh, wala tayong magagawa. Pagpagano pala yun. Pero sa ating pag-aaral sa mga salita ng Diyos na mababasa natin, hindi pala ganun ang kaganapan na nangyari. Ay, mabuti na lang tayo ay nagbabasa nang hindi tayo naliligaw. At ngayon, hindi tayo aabutan ng kamatayan na hindi natin natutuklasan ng katotohanan. Maganda yung pagbalik ni Kristo, meron na tayong idea at kaalaman. Di ba? Kawawa yung mga hindi pa nakakaunawa sa mga bagay na yan. Pero ang Diyos pa rin ang magpapasya kung ika'y makakasama sa unang pagkabuhay. Kasi yung mga pinalad kasi ang makakasama doon. Pag sinabing pinalad, yun ang mga, ang Diyos ang nagdesisyon, hindi tayo eh. Di ba? Kaya huwag mo na sabihin na ako, sa langit ako pupunta. Don't assuming that you are na pasok agad ang langit. Ipagpasalamat, Lord, ko ako'y makakasama sa iyong kaharian. At narito, Panginoon, ay ninanais ko, hinahangad ko na makasunod sa iyong kalooban. Maganap ang iyong kalooban dito sa lupa, gaya na nga sa langit. Di ba? Ganun ang panalangin. Ganun natin gaganapin. Hindi pagganap na kung saan ay makasunod ka sa mga sinasabi ng tao. Sumunod tayo sa sinasabi ng Diyos. Eh, katulad kanina, may picture, eh hindi pala ganun ang dinidescribe sa picture. Ang layo doon sa binasa natin kanina. Di ba?
So yan, wala yata si Ryan. Ano? Okay. Sino bang may text dito? So yung ibang mga hindi pinapakita po yung mga salita po, merong talagang hinahide po dyan, hindi ko po pinahintulutan na maipakita. Kasi automatic po yan na kung saan meron po tayong ibang salita na hindi angkop, nakahide po yun ha, huwag po kayong magagalit sa akin. Kasi yung iba, dinidelete ko raw, hindi po. May mga bagay tayong na nakaset up sa ating channel na hindi ito ma-terminate. Tandaan po natin, kaya ako gumawa ng channel, ano, medyo pag malalalim na ako kasi ang pag-aaral, meron kayong mga sinasabing hindi maganda. Yun po ay isang bagay na hindi niya inaangkop. Kaya minsan nawawala yung mga video kasi ayaw po ni YouTube ng mga bagay na pagtatalong hindi naman angkop. Pwede tayo magkaroon ng paliwanagan kung ang resulta nito ay makakatulong naman. Yun ang kagandahan, makakatulong sa bawat tao na magkaroon ng kaalaman sa kasulatan. No? Okay, so salamat po. O, wala yata si Ryan ngayon. Okay, wala po ba? So, wala na yata si Ryan. Kung wala na po si Ryan, ay hindi natin na maitutuloy ang ating pag-aaral. Kasi nga po, mayroong gusto po siyang i-discuss patungkol po doon sa Pasko. Ang Pasko ay sumapit. Kailan ang Pasko ay sumapit? Ano ba? O, tanungin natin. Ang Pasko ba para sa inyo nung kahulugan? Okay, pakisagot nga po. Itong tanong ko. Anong kahulugan po ng Pasko sa inyo? Okay. Ano po ang kahulugan ng Pasko? May sumagot. Oo nga, wala na po si Ryan. Ah, 11:30 na. Ah, okay po. So, salamat naman. Kung hindi po talaga siya makakarating sa ating ganitong pag-uusapan. Okay, share ako uli. Dagdag kaalaman lang po. Ano ba ang Pasko para sa inyo? Pasko ay... Babasa tayo ng mga komento. Ang Pasko daw ay ganito. Christmas meaning, ano?
Pagmamahalan. Yan, pagbibigayan. O ngayon, eh kung gagawin mo yan every year, ang tagal naman ng pagmamahal na yun bago sumapit. <laughs> Ang Pasko ay sumapit, ang kahulugan ng pagmamahalan, ang tagal naman magpatawad. Kasi bago mo mahalin, tatapusin mo yung buong isang taon. Halimbawa, nagkaroon ng hinanakit ngayong January. Ay kailangan pagdating pa ng December bago mo pa mamahal, mapatawad, mapagbigyan, mapatawad. Eh mali ang ganong meaning. Kung ang bibigyan natin ng talagang kahulugan ng Christmas, naroon ang pangalang Christ, kaya di ba Christ, yung Mass, alam natin salitang Mass, ito yung doktrina, aral eh, no? Doktrina, aral. Pag sinabing Christ, ba si Kristo yun, aral ni Kristo. Ang aral ni Kristo, ayan, sabi ninyo, pagmamahalan, abi magmahal ka, ngayon pa lang magmahal ka, baka bukas yung kaaway mo, mamatay, hindi mo napatawad. Get mo ba ninyo? Eh kasi iintay mo pa yung isang taon, December pa uli. O, di ba? O matatapos itong December, nagkaroon ka ng hinanakit, sama ng loob, nitong January, iintayin mo uli yung Pasko. Kasi ang Pasko ay sumapit, eh doon uli magkakaroon ka uli ba ng pagmamahal sa kapwa mo? Di ba? Minsan nga nagiging meaning, regaluhan, bigayan, nagkakaroon ng batian. Pagdating ba ng Pasko, dapat ang kahulugan ng Christmas, yung mga aral at turo ni Kristo, ipatupad araw-araw. Kahit gabi-gabi. Kahit nga gabi, magpatawad ka. <laughs> Di ba? So yan, si Bro Ryan ay may link pa. Pasok ka dito. Hindi ba makita yung ating ano, yung ang tawag dito? Yung join together, wala ba dyan? <laughs> Teka ha, pakita ko sa'yo. Magchat-chat ako dito ha, sa ano. Wait, wait. Teka ha. Kasi nasa cellphone ako eh. Salamat Ryan, no, at nandiyan ka. Okay, link. Link na, link. Wait ah. Medyo... Oh, ito. Ito ba yun? Hindi ko makuha yung ano, link.
Wait lang ha. Share, kopyahin. Saan ba pwede ilagay? Hindi ba kita? Hindi kaya eh. Wait lang ha. Ba't kaya ayaw? Nako. Ano ba? Para mag-share. <coughs> Bye, good night. <laughs> Bro, wala ako sa ano eh, sa computer. So hindi natin maipasok. So ganito na lang kasi gabi na rin naman diyan. Pero ito ko bukas ng umaga. No? Pag-usapan natin yun. Kasi hindi ko mai-share sa iyo eh. Dapat kanina bago ako nag-start, eh, dito rin naman makikita eh, ano. Tama ha. Kopyahin. Send.
Okay. Okay, ganito na yan dahil hindi ko rin makita yung ano. Kanina, nung pagbukas ko, na naibibigay ko pa. So, ngayon, ay medyo gabi na naman dyan sa Pilipinas at para makapatulog at makapagpahinga ka, bukas ng umaga, bigyan kita ng pagkakataon. Ano? So, aagahan natin. Kung may time ka, kahit anong oras, payag ka, bukas na lang tayo, no, para makapagpahinga ka. I-prepare mo lahat ng mga talata, pakikinggan kita. At ngayon, yung mga bawat talata na mga babanggit mo, at yun ang ating i-discuss. Ano? So, magbigay ka ng specific, gagawan ko ng magandang top, magbigay ka ng mga specific title, topics, para magkaroon tayo ng magandang thumbnail. So, gagawa ko siya ng thumbnail. At ito yung email, ano? ipangaralangsalita@gmail.com. So, dire-diretso lang yun, ha. ipangaralangsalita@gmail.com. Pag nag-response ka doon, kahit doon ko ibigay yung mga link, no? Kasi para exclusive ito para sa iyo, ikaw lang ang makatanggap. Nang sa ganun, walang makihalubilo, no? At least, one-on-one, magpapaliwanag ka, paliwanag ako kung sino ang makinig sa atin, kung sino paniniwalaan nila, kasi ang decision kasi hindi natin pwedeng kunin yung decision nila eh. Sila ang magde-decide kung sinong tama, kung sino yung nakakaunawa, alin ba ang pakikinggan nila. So yung explanation mo, sa explanation ko, so doon naman tayo eh. Magpapaliwanag ang papaliwanag. Kung saan sila agree, di ba? So ngayon, para maibigay ko yung link, kasi katulad dito, kung meron ka sanang email address ba yun? Email address mo, doon ko isesend ng mga link, no? ipangaralangsalita@gmail.com. Ayan. So, para, Google Meet na lang. Okay, sige, Google Meet na lang.
At ibigay mo ngayon ang title, ang pag-uusapan natin, patungkol pa rin po ba sa Pasko? Ayan. So, okay, good night. See you tomorrow. God bless you, Brother Ryan. Bye-bye. See you tomorrow.